Ganito yung nakikita ko lagi pag papauwi ako galing work. Dito ako nagpa part-time job kapag umaga. Usually, mga three hours tapos ko na lahat ng pagpe-prepare ng food bago sila mag-open. Kapag may mga event dito, yung iba nagdadala sila ng mga blanket, tapos parang nagpipiknik sila, ganun ang itsura. Sobrang laki ng lupain nila dito. Ngayong araw, dumaan ako sa unusual na dinadaanan ko pa uwi. Gusto ko makita nyo kung ano yung itsura ng place dito. At ito ay parte pa rin ng Maryland. Maraming lugar sa U S ang merong mga transportation. Pero marami din namang wala. As in, kung pipiliin mong tumira sa lugar na ganito, dapat talaga may sasakyan ka. Hindi ko makita yung sarili ko na kung hindi ako natutong mag-drive. Kasi para sa akin, sobrang hirap. Pero natatandaan ko pa, noong baguhan lang ako dito sa U S, wala pa akong sasakyan. Pag ang asawa ko nag-start ng mag-work, nasa bahay lang ako. Kung hindi naglilinis ng bahay, kung ano-ano yung mga binubutingting ko. Sobrang nakakaboring. Natatandaan ko pa dati noong buntis pa ako kay Ronin, sa sobrang boring ko, nakagawa ako ng ilaw. Yung ilaw na yon is from the scratch. Gumawa ako ng sarili kong, ah, wire. Tapos, ang pinakalalagyan niya nasa badminton. Yung panghataw, dalawang ganon. Tapos battery. Magandang umaga, Pilipinas!